Magandang, magandang, magandang umaga sa inyo mga brother. Samahan niyo na naman ako ngayon sa isang araw kong pag-ikot. Shoutout pala sa mga nag-subscribe sa akin, nag-likes. Maraming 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 salamat sa inyo mga brother.
Hindi totoo yan.
Naka 1K na tayo mahigit mga brother. Maraming maraming salamat. So, samahan niyo ako sa isang vlog ko ngayon.
Bola lang yan.
Sa mga hindi pa nakapag-like dyan, like nyo na, subscribe nyo na ang video ko para updated kayo sa mga susunod ko pang vlog. Mga brother. O, isang araw na naman tayo, isang araw na naman tayo mag-iikot-ikot kung saan-saan. Kaya, dyan lang muna kayo, update ko na lang kayo mamaya, and then let's go! At ayun, may nakuha tayong first blood.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Time check, alas 8. First blood! Papuntang Tonsuya, Malabon, 169, pwede na to. So, sige, sige, update ko kayo ulit kung ano pa. At meron papasok pa. <laughs> Yun, ganun lang kabilis. Kaya ko na yung first blood natin mga brother. Ganun lang sa kabilis.
Gunggong!
<laughs> Sige, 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 sige.
Barinig kita sa mukha eh!
Pupunta ako na ano. Caloocan. Ikot muna, ikot.
Hindi totoo yan.
Baka sakali. Anong oras kaya yung kasunod nito? Kinakabahan ako ah.
Bola lang yan.
So, dyan na kayo at yun mga brother. Nakatatlo na tayo. Tatlong pasahero na tayo. Time check, 11:15. Mga brother, 11:15 na. Galing ako sa Intramuros.
Matutulog ako, nakikita ko sa mukha nyo!
So yun, nandito ako sa Tondo, sa Balot. Ikot-ikot tayo dito. Kasi galing Intramuros wala.
Nakadalawang ikot ako doon, hindi ko malaki, wala eh. Wala akong matambayan din doon. Sayang lang. Kaya bumaba ako. Umikot ako, baka sakali makakuha tayo. Pag wala pa rin, mamaya, ano na tayo? Hanap muna tayo ng ating makainan kasi tongkots na para mamaya naman tayo ulit babiyahe.
Pag sinapo kita sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
Mamaya naman tayo ulit aabang, abang, abang. So, dyan na muna kayo. Bye-bye, mga brother. Ay! Ayun, mga brother. Tambay-tambay muna tayo dito, mga brother. Sa Tugatog! Tambay muna tayo.
Huwag ka magulo pag ito inaantok ako, sasapakin kita sa mukha.
Kasi wala pang pumapasok. Nakatatlo tayo. So, 2:00 na. Pasado 2:00.
Hindi totoo yan.
Abang-abang tayo dito. Sana meron pa. So, let's go. Diyan lang kayo, ha. Papatayin ko muna ang makina ng sasakyan. Okay?
Bola lang yan.
Yan, mga brother. Dito ako ngayon sa Sampaloc na naman.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nakakuha ako doon sa Malabon papuntang Top sa may Pedro Gil. Tapos nakakuha ako malayo papunta dito sa Matinias.
Hindi totoo yan.
Kaya dito na naman ako mag-aantay. Oh, may nalaglag pa.
Bola lang yan.
<laughs> Nakapapala, naka-ano na rin. Nakailan na ba ako? Nakalima. Lima ang pasahero na rin, mga brother, sa wakas. 1, 2. 1, 2 pa lang ang ating cross. Kaya, ayan, dadagdagan pa natin.
Hindi totoo yan.
Kaya, dyan lang kayo. Sana makakuha pa ako. Okay, babu muna. So, yun, mga brother. <laughs> Time check, 6:45 na, mga brother. Nandito ako sa Sampaloc. Nag-aantay kaso wala.
Bakit ganyan na inaasal mo?
So, ang gagawin natin, medyo dahan-dahan na tayo pababa.
Ano bang drama mo sa buhay?
Hindi totoo yan.
Dahan-dahan na tayo pauwi. So, sana may pumasok pa. Naka-open pa ako pababa. Para medyo may baon naman tayo. <laughs> So, paano? Sige, dyan lang muna kayo.
Gunggong!
Mamaya, tatapusin natin ang ating isang vlog na naman sa araw na ito.
Barinig kita sa mukha eh!
So, let's go! So, yun mga brother. Ayun na nga. Hindi na momento, pero wala na talaga. So, siguro, uwi na lang tayo mga brother. Bawi na lang tayo bukas kung makabawi pa. <laughs> Shout out pala sa inyo mga idol, mga brother, dyan sa 1K na subscriber ko. Mga brother, maraming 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 salamat sa suporta nyo. Tuloy-tuloy lang tayo. God bless sa atin lahat. Sa mga hindi pa nagla-like dyan, like nyo naman, subscribe yung video ko para may pang-boundary ako. So, paano? Maraming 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 salamat ulit sa inyo lahat. Kita-kits ulit tayo sa panibago kong vlog. Bye-bye!
Seka.